Malabo yung dagat, mga guys. Kita niyo, oh. Sa may dalampasigan banda, medyo iba yung kulay. Yung banda doon sa may padulo, iba din po yung kulay. Makikita niyo parang may guhit. So, ayan lang po yung update ng dagat dito sa may Barangay Labasan. Nakikitang bumabaha ang mga ilog ngayon kasi yung dagat, eh, medyo brown. Hindi lang maganda yung kuha sa camera, mga guys. At ang langit, sobra ang dilim. Hindi maganda ang kalangitan sa ngayon, mga guys. Halata mong maulan kasi madilim. So, ayan lang po yung update for today. Thank you for watching, mga guys. Ingat-ingat tayo sa Bagyong Nando. Lagi po tayong manalangin, mga guys, na tayo ilayo sa kapahamakan.